Mas lalo pang lumilinaw na ang Leyte ay hindi balwarte ng kung sino man, kundi isang tunay na Duterte country. Dito, walang patid ang lumalawak na suporta para sa senatorial slate ng PDP Laban na kilala bilang Duterte.
Nag-aalab ang suporta ng Maleytenyo sa pagdating ng Duterte, ang Senate slate ng PDP Laban sa Southern Leyte, lalawigang pinagmulan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isinagawang motorcade ng mga kandidato sa mga bayan ng Sogod at Bontoc, mainit silang sinalubong ng mga residente kasabay ng sigaw na Duterte pa rin. Isang malinaw na mensahe ang ipinabatid ng mga taga-Leyte. Patuloy ang tiwala at suporta nila sa dating Pangulo at sa mga kandidatong kanyang iniendorso. Ayon sa mga residente, buo ang kanilang paninindigan na ipanalo ang Duterte na sa kanilang paniniwala ay maghahatid ng tunay na pagbabago sa bansa. Isa sa mga taga-suporta, si Aling Maribel, ay mariing sinabi na hindi sila bulag sa muling pagtaas ng kriminalidad at paglaganap ng iligal na droga sa bansa. Para sa kanya, panahon na upang muling mamuno ang mapinunong hindi lang may tapang kundi may tunay na malasakit sa bayan.
Oo, sir. Para mabalik ang kuan sa unang panahon. Kay sa lisod kaayo karon ba nga daghan ang nagbisyo na pod, daghan magupatay, sir. Kanang rape. Mao nang gusto ko mobalik si Duterte. Moboto ko, sir.
Samantala, hindi napigilan ni Aling Jessica, isang dating guro at Marcos loyalist, ang hayagang paglalabas ng kanyang matinding pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon. Inamin niyang dati ay buo ang kanyang tiwala at mataas ang pag-asa kay Pangulong Marcos Jr. Umaasa siyang ito ang magpapatuloy sa sinimulan na nakaraang pamumuno. Ngunit sa paglipas ng panahon, anay kabaligtaran ang kanyang nasaksihan. Ang pinakamatindi raw na dagok sa kanyang pananampalataya sa kasalukuyang liderato ay nang mabalitaan niya ang iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Isang pangyayaring ani ay hindi katanggap-tanggap at nagpapakita ng tila pag-abuso ng kapangyarihan.
Totoo lang, parang ano na tayo ngayon eh, parang martial law. Ang mga tao hindi na makakilos, sila na lang. Nagtaka ako kung bakit ganito ang government natin na siya yung nandyan. Ang laki ng expectation namin, dapat lang, dyan namin, maaasahan namin sila na kung sila yung nakaupo dyan, kailangan ipapanalo natin.
Habang papalapit ang halalan ngayong buwan ng Mayo, lalo namang umiinit ang pulso ng masa sa Leyte. Mas lalong umiigting ang suporta sa mga senatorial candidates ng PDP Laban. Isang malinaw at matapang na pahayag ito ng lalawigan. Nananatili silang Duterte country, hindi Romualdez at lalong hindi Marcos country. Habang patuloy na binabaybay ng mga kandidato ng Duterte ang malalawigan, lalo namang umiigting ang mensahe ng mga taga-Leyte. Ang boto ng masa ay hindi lamang pagpili ng pangalan, kundi pagpanig sa direksyong nais nilang tahakin bilang isang bansa. Sa Leyte, ang tinig ng mga botante ay malinaw. Buo ang suporta nila sa mga kandidatong iniendorso ni dating Pangulong Duterte na alam nilang magdadala ng tunay na pagbabago at pag-unlad sa Pilipinas.